Tama. Tama ka. Dali, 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 dali. Dali, dali. Dali, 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 dali. Bawal ka, bawal ka. Yan ang, oo. Sasama ikaw sa mami? Ha? Sama dali. Hawak, hawak dali. Kadaldal niya yung batang iyan. Kadaldal niya.
Nakatingin sa camera.
Tingin ikaw dun kay Tito? Ha? Tingin ikaw dun sa Tito? Come! <laughs> Tara. Tara, tara, baby. Tara, sama kay mami. Tara, tara, tara. Hawak, hawak. Hawak dito, hawak. Hawak. Iniingatan mo kasi yung ano mo eh.
Laro-laro kayo ni Mami. Bilis.
Kagaling magpa-cute. Eh, alam na binibidyohan. Eh, kagaling. Ay, sus naman. Hmm? Alam na, alam na, alam na ng baby ko.
Pakita ikaw.
Ah, sabay. Ng batang are. Nya. <laughs>
<laughs> Sige pa. Sige pa ikaw, baby.
Kagaling. Kagaling. Alam na, alam na eh. Alam na, alam na ang ginagawa niya eh. Ganda ng damit niya, oh. Nakalagay. Apple of Daddy's Eye. Na nga.
Sige nga.
Apple of Daddy's Eye yan.
Yan, mo.
Hmm, ganda-ganda damit niyan eh. Faint na faint. Come na, come na.
Sama sa Mami, bilis.
Come na, come, come, come. Come na, come na, come na. Woy, kakapit na siya. Kapit na, dali. Kapit na. Ay, magbubulis ko na naman. Kapit na, kapit. Kapit, kapit. Kapit. Kabila pang kamay. Kabila pang kamay. Eh, huwag mo lilisin yan. Lagi ka na naglilinis eh.
<laughs>
Hmm. Kapit na, kapit na, kapit. Hmm, kapit. No, kapit sa kabila. Kapit. Kapit na. Ay, masyado siyang nafa-fascinate sa pag-video sa kanya. Ah, talaga naman. Talaga na yan. Eh. Pen, pen, ikaw. Pen, pen. Pen, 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 pen.
Mm.
Ano? Ano? Ha? Talagang alam niya na binibidyo siya, oh.